Oo mga idol, oh. Dito kami sa aming pakwan, ganyan oh. Yan, ganyan karami oh. 2.5 na lang po. Parang ayaw pang bilhin. <laughs>
<laughs> Hindi punggol.
Ayan, parang ayaw pang bilhin mga idol yung 2.5 natin na seedless pakwan at saka oriental. Ah, ito, pakita natin na oh, gaano karami.
Ano? Hawakan ko ang iya, oh, go, oh.
Oh, hawakan mo.
Oh.
Oh, ganyan karami mga idol oh.
5, oh.
2.5 na lang po yan siya.
Palalim pa yan, oh. Marami yan sa lalim, oh. Tingnan may seedless tayo dito.
Ayan, may seedless pa, may seedless, seedless.
2.5 na lang, pre. Parang ay.
Ayaw pang bilhin ata ang 2.5 yan. 2.5 na lang po yan lahat-lahat mga idol. Tatlong traktura po yan siya. Hindi po ito reject. Yan, hindi po yan siya reject dahil
Nagkabagsaka na yung presyo ng mga pakwan.
yan. First harvest po natin dito sa Oriental kasi susunod na yung mga seedless.
Ayan.
Pero may mga picking-picking tayo na seedless mga idol. Oh. Yan, so ganyan po oh. Sobrang mura na po ng pakwan at sa ating area. Ano masabi mo, partner?
Masaya.
<laughs>
Masaya ako dahil isipin mo ito, 2.5 lang, parang ayaw pang bilhin. Ito man itong buhay na to. <laughs>
Ay, nako, yan ang mga idol. Oh. Upo ka, upo ka, upo ka. Yan oh, ganyan karami. Yan. Yan, so 2.5 lang.
Mabaliktad na yung panahon natin ngayon. Ah.
<laughs>
Mainit pa nga masyado, lugi pa yung farmer. Ah. <laughs>
Kaya hindi umasinso mga farmer.
Pero ayoko na mag-farm. Ah.
<laughs>
<laughs> Ganito karami, 2.5 lang.
Ayan, pero bakit ka tumatawa?
Siyempre kasama kita, masaya lang tayo dito <laughs> ngayon.
<laughs>
Dalawa, kahit saan tayo mapunta, tawa-tawa na lang.
Yan oh. Yan, si Bonbon yan na mamaya, bibilihan na ninyo. Bilihan mo na yan, Bon. 2.5 ano?
1.5, 1.5, 1.5.
<laughs> Yan, barat, barat yan na buyer. <laughs>
<laughs> Pagpakita niya yung singkit niya, pag tumatawa, walang mata. Huwag kayong ano dyan, singkit yan, chinito yan.
<laughs> Ayan mga idol, oh, 2.5 lang po. Oh, hindi, maano yan siya. Malalim yan siya kasi, oh, tingnan nyo. Dito, dito, dito tayo, dito, dito, dito.
Ang lalim, oh. Yan ka lang, taas ka, dapat dito ako. Oh, ganyan kalalim, oh.
Oh. Oh, ganyan. Hindi ma-appreciate yan, oh, ganyan kalalim, oh.
Oh. Oh.
Ayan.
Ganyan kalalim, oh.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ayan kasi sa kanal po natin nilagay, yan, 2.5 na lang po. 2.5 na lang po yung ating pakwan. Ayan. Tinatawaran pa naging maging 2,000 mga idol. So anong gagawin natin? Pre, halika pre, halika pre, halika pre. Yan, anong gagawin natin dyan? Kasi 2.5 lang yung benta natin, tapos tinatawaran pang 2,000. Anong maganda dyan?
Plano sa natin, pamigay na lang natin sa mga kabataan dito.
Kaso wala tayong pagkargahan.
Wala pala tayong kargahan.
<laughs>
Hindi kaya to na isang, siguro mabunggo to makakaya nito. Isang bunggo to.
Oh, yan, plano po namin kasi pamigay na lang to sa school.
Marami to eh. Tingnan mo, oh, madami ano. Oh.
Yan, pamigay na lang tayo sa school. Kaso wala po kami mapagkargahan. Kaya pulumulok pa kami.
Eh, hindi naman to pwede matagalan to sunod na araw to.
100 kilometer pa yung layo kasi.
Okay na, Koy?
Wala na, okay na to. 2.5.
Yan. Yan, 2.5 lang po yan mga idol. Oh. Sa makakapanood ng <laughs>
Parang ang dami pang pinatawag-tawagan ah. Para tumatambling ako ah.
sa nakapanood po dyan, oh. Next harvest, punta na lang kayo dito. Oh, wag nyo naman kaming baratin eh, kasi binurot kami ngayon 2.5. <laughs> Ay hindi, 2,000 pala ito. 2.5 yung presyo namin mga idol. Yan, pero hindi naman sa binarat. Mura na talaga kasi ang pakwan ngayon. 10 pesos na lang per kilo. Pero marami pa po ito siya mga idol. Oh. Yan, 2.5 na lang po.
Hindi ba sila naawa sa mga paa namin?
Ha?
Tingnan nyo. Hindi ba sila naawa dyan? Tingnan mo yung pag-harvest kanina. Tingnan nyo lang. Oh, kawawa naman masyado.
Ay, yan yung buyer, 1.5 lang yung gusto niya pagbili.
Ano masasabi? Ano masasabi mo?
Ano masabi mo, Mel?
Pakwan planters natin, planters.
2.5 yung ating presyohan ngayon, bibili na ng 2,000. Ano masabi mo?
Lugi kami. <laughs> Lugi kami.
Lugi <laughs> tayo.
Lugi tayo.
Lugi tayo, 500. Oh, sa 2.5 na yan, bibilhin po ng partner. Halika, halika. Computein natin. Di ba 2.5 ang benta natin.
Oh.
Tapos bibili ng 2,000.
Oh.
From Polomolok papunta dito sa atin, may get 1,000 ang krudo natin.
Huwag mo sabihin ganyan. Kinompute mo pa.
<laughs> Tapos tractor natin 600.
Nasasaktan tayo. Yung tao pa.
Oh, 1.6 na, 1.6 plus dalawang tao na nag-harvest na labor natin, tag 200 200 sila.
400. Oh. Oh, 400.
2,000 na.
Oh. Eh, yung pagkain natin kanina, 500 yun.
Pagkain natin kanina 480.
Eh, nagbigli ka pa ng, ano, tinapay.
Negative. Negative. <laughs>
Tapos 25, negative 50 ata tayo.
Magpa-harvest pa ba tayo?
Hintayin nyo, babawi kami sa inyo ah.
<laughs> Negative. Ay, yan, saklap talaga sa buhay farmer mga idol, no? Pag mura ang presyo, mahal pa yung mga fertilizer nating nilagay, yung hirap sa pagtanim dahil walang ulan, ayan. At saka yung mga kasamahan natin dito mga idol na yan lang oh, yan gutay-gutay na yung mga trapal dahil sa lakas ng init, lakas ng hangin. Yan.
Pero ganun pa man, partner, masaya pa rin, natutuwa pa rin tayo dahil nga nakapag-harvest tayo. No?
Yan, pero yun nga po, unti-unting kumukunti yung mga farmer dahil malaki kasi ang financing kasi, at saka yung lalo na yung fertilizer at saka mga insecticides, foliar, yan, land preparation dyan mga idol. Pero yan, pagdating ng harvest, konti lang harvest dahil tinamaan ng mga insekto, at the same time bumulusok pa yung presyo, di ba?
Mm.
So shout out sa mga kapwa natin dyan nagpapakwan. Ayan, magkano kaya ang presyo sa inyong lugar dyan mga idol? Yan o.
Oo. Okay na din to, 2.5 na rin.
Dito 10 pesos na lang po ang per kilo.
Oriental.
Ayan ang Oriental, 4 kilos and up. So sa mga maliliit na mas mura pa po yan siya mga idol. Pero ito siya is all in na po siya na binebenta namin ng 2.5, pero medyo tagilid pa yung ano, yung bibili. Yan, halukayin mo nga yan partner. Yan, marami pa yan sila ba?
Oh, marami yan. Malaki, marami yan.
Marami, marami yan.
Maraming malalaki dyan.
Yan siya mga idol. Yan. Yan, lugi tayo dito, lugi.
Tapos oh, tingnan mo yung nangyari sa ating 5 hectares oh.
Lugi. Yan, yung maraming ibon po doon mga idol. Yan.
Ano po talaga naman oh, ang buhay natin ay weather-weather lang pagdating dito sa presyuhan, dito talaga tayo. Marami tayong harvest, yung presyo naman bagsakan eh. Doon talaga matatalo ba.
Yan. Yan, kawawa talaga yung mga farmer. Sana wag pong baratin yung mga farmer natin kasi ibang kasing trader na nagbebenta, gusto nila mas malaki pa yung income nila compare sa ilang buwan na inalagaan ng ating mga farmer, no? Yan ang mga masakla.
Hirap.
Pero lahat kasi naghahanap buhay din.
Ito yung mga Oriental.
Pero yun lang, sana mababa yung mga abono, presyo ng abono at saka insecticides.
Seedless.
Yan, no?
Maliliit na rin din kasi no. Seedless.
Maliit na rin.
Seedless to, mga seedless.
Oh, kasi start nang nagtanim tayo, wala talagang kahit ihi ng ulan dito.
Venus.
Wala talaga.
Venus oh. Ito yung Venus, maliliit na.
Sobrang dry po ng lupa mga idol. Oh.
Ito malaki oh. Malaki ito ah.
Ano yan siya?
Oo, malaki oh.
Ano yan pre? Ng Oriental yan.
Oriental to.
Oh, hindi man kasi nakatikim ng ihi ng langit yung ating mga pakwan mula nang itinanim.
One. Ito Oriental. Ay ano.
Kaya ganyan po yung mga mukha mga idol. Oh.
Venus.
Venus yan, Venus.
Venus, Venus. Ito yung mga Venus oh. Ito seedless.
Seedless yan.
Magkamukha yung seedless tsaka Sweet 16. Ito yung Oriental. Puti siya.
Oriental.
Yan.
Yan oh, mga idol. Oh. Yan. Partner, partner. Yan, magpapaalam na tayo, partner.
Negative kami mo. <laughs> Maraming salamat.
Magpapaalam na tayo.
<laughs> Thank you sa blessings din.
Saan?
Kasi syempre nakapag-harvest tayo.
<laughs>
Medyo malit lang yung presyo. Medyo negative tayo ngayon. Pero importante, pakauwi tayo.
Ayan, importante mabili.
Ooh, <laughs> importante mabili to.
Mawa naman kayo, oy. 2.5 na lang presyo. Pag hindi talaga mabili yan ng 2.5, 2,000 lang talaga.
<laughs>
<laughs>
Parang feeling nila partner tinatawanan lang natin. Pero alam nga naman umiiyak kami dito.
Oo nga. Wala naman umiyak kami. Yun, pag umiyak tayo dito, yan, maraming magko-comment ng mga basher.
Kaya nga, so tingnan lang na ninyo.
Yan. Alam mo naman may mga tao talagang sumasaya kapag nadadown yung iba. <laughs>
<laughs> Ay, di public.
Ah, 'di ba? 'Di ba?
<laughs> Oo, so yun ang tandaan nyo yan.
<laughs> Yung failure ng isang tao, ikakasaya ng ibang tao.
Oo, baka ma-stroke sila.
Yan. <clears throat> Kaya kahit failure tayo dito and mura yung presyo, eh, itawa na lang natin.
O mag-success ka. <laughs> Saya lang tayo dyan.
<laughs> Bye-bye, bye-bye.
Yan. Kaway-kaway.